Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng opinion, reaction ngayon itong post ni First Lady Liza Araneta Marcos. Title, Goldenberg Concert Series Presents the PCSO Vocal Ensemble, Goldenberg Mansion, Manila, November 7, 2025. November 7, kung hindi ko nagkakamali, is kasagsagan ng Bagyo Tino or just after, yung marami nang namatay. Kaya na-shock ako pagkita ko sa post na habang ang libo-libo, minilyon kaya after Tino, paparating na naman ang Uwan, ano? How come I cannot imagine na ang Malacanang, ang First Lady, para bang happy pa siya na parang walang nangyari. Ipinagmamalaki pa niya na, oh, this is what we are doing. Ano kaya ito? This is culture and arts in PCSO, Philippine Charity Sweepstakes Office. So ito, gobyerno ito, PCSO. At dahil nag-concert, kumain sila, I don't know kung ano, happy-happy lang sila, habang ang mga kababayan natin sa Visayas, Cebu, naghihirap, habang ang mga kababayan natin sa buong Pilipinas natatakot sa pagdating ng Bagyo Uwan. Ito po, yan o, concert sila talaga oh. Very proud pa ang First Lady na mag-post ng ganito, para bang sa kanya is achievement. This is what your First Lady is doing. Ano kanyang achievement niya dito? Na mahilig siya sa music, mahilig siya sa culture arts. There's nothing wrong with music. Ako, mahilig ako sa music. Kaya kumakanta-kanta ako kuminsan. Oh, yes, you're the great pretender. Pretend that you are doing well. <coughs> Ang taga Malacanang, they pretend they care so much. But in reality, to me, they do not. Hindi sila makarelate sa mga pobre. Kasi yung mga powers that be, yung mga nakaupo ngayon, ni minsan hindi sila naranasan naghirap. Oh, Presidente, Dating anak ng presidente, First Lady, Araneta, naghirap ba yan? Dahil hindi sila naghirap sa buhay, yung awa nila sa mga nabiktima ng bagyo, superficial. Yung hanggang naawa lang. Iba yung awa, iba yung compassion. Ganito yung compassion, ang naintindihan ko. Ang Panginoong Hesus, He has compassion. May verse sa Bible na naawa siya, compassion. Naawa siya, at the same time, may action siya. Example, nagugutom ang mga tao. Naawa siya. Sabi ng mga disipulo niya na, "Panginoon, pauwiin na natin sila. Wow, malaking halagang pera ang kailangan para pakainin itong taong ito." "No," sabi niya, "pakainin natin sila." May bata, nagdala ng dalawang isda ba o limang tinapay, milagro ng Panginoon, pinakain niya. Yun, ang compassion is gagawa, naawa ka, at the same time may gawa. Ito ang ating administrasyon ngayon, yung awa nila hanggang salita lang. That is my opinion, I might be wrong. Hanggang salita lang. Kaya kung mag-speech sila, "Mga kababayan, gagawin namin lahat," puros pangako. Example, nagpunta nga sa Cebu ang presidente. Nag-announce, tulong kuno. 5,000 pesos para sa mga nasira ang bahay. 10,000 pesos yung mga, ano, yung damaged houses, 5,000. Destroyed, yung destroyed talagang totally wasak. Magpapatayo ng panibago, 10,000. Is that enough? Is that compassion? To me, hindi. It's a lip service para lang ipakita ng gobyerno may ginagawa. Kaya lang hindi sila makarelate sa hirap ng nasalanta ng bagyo. Kasi nga, ni minsan hindi sila nakaranas na mabagyo ng masira ng bahay. Ni minsan hindi sila nakaranas na magutom. Kaya they don't have empathy, they don't have compassion, puros lip service lang. Kaya ito, nakakainis. Kasagsagan ng bagyo o katatapos ng isang bagyong paparating ang malakas na bagyo, nagko-concert pa sa Malacañang. Yan na po, the best president that we ever had. <laughs> Yun ang sinasabi ng mga Marcos loyalists eh. The best daw itong pangulo natin. Oh, let's <laughs> read the comments. Teo Moreno. <laughs> Yawa jud ning animala ni. <laughs> Nagmura na siya. Oh. Adrian Pascual, habang 1 million plus na Pinoy ang binagyo at binaha, Sila pa concert-concert lang, may free buffet pa yan. Siyempre, pagkain yan. Again, pera ng hirap na hirap yung taong bayan, sila naman nagpapakabusog sa pera ng taong bayan. Yeah, makita mo? <clears throat> Japana Jessa, PI mo. Nagmura, PI mo. FL, Lisa, may gana pa kayong magparty-party na lubog na sa baha, binabagyo ang bayan. Puros mura. Oh, meron ding positive, kailang trolls. KM, sabi niya, "This is such a positive and inspiring event that helps to transform our lives and connect us to the beauty and power of music." Oh, KM, tinignan ko ang kanyang 104 followers lang. These are trolls. Again, there's nothing wrong with music. Kailang i-timing mo. Huwag ka namang magpa-concert na ang taong bayan naghihinagpis. Kaya MANHID. Itong mga taong ito MANHID. Walang pakiramdam. Ganun lang. Oh, Chinese movies. The acoustics at the mansion paired perfectly with their stunning vocals. Wow. Pinupuri. Tinignan ko ang 29 followers lang. Ganyan sila, oh. Mag-post tapos banatan nila ng trolls para sinong niloloko nila? Mga sarili nila. Dahil ang taong bayan talagang galit na sa administrasyong ito. Kaya salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo na maigi sa Tribong Talaandig ng Bukidnon. Ang sweldo natin sa channel na ito, pantulong po sa tribo. <clears throat> Namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tirahan. Panoorin nyo ang video na ito.
Ang natagaan namo og yero. So wala iyang bana, so siya na ang nagdala. O karon mao na ang itsura sa atop sa natagaan namo og yero.
Mga buslot na.
Mga dagko gid kaayo nga buslot oh. Makita gid nato nga kuan na gid kaayo nga dagko na ang buslot. So karon pila na ni katuig ang inyong atop nga yero nga inani na ang itsura oh?
Siyam na.
9 na katuig. So dugay-dugay na gyud. Ngano man sa 9 na katuig nga kuan buslot na ang inyong atop, wala man mo nakapuli og atop?
Ani. Kalisod, wala gyud atop namo.
Tungod sa kalisod wala mo naka kuan gyud og inyong iatop. So unsa ra inyong trabaho sa imong bana?
Magmuso.
Magmuso ra mo. Na kung walay muso, Wala na gyud.
Wala.
So pila ka buok imong anak?
Tulo.
Tulo. So tanan naga-eskwela?
Ang duha.
Ang duha ga eskwela. Unsa na yung mga grade?
Grade 2.
Grade 2. So 9 na katuig ang inyong balay. Inani na ang itsura. Asa day karon imong bana?
Nanggahad.
Ang gahad siya.
Salamat sa Ginoo nga sa nagtabang sa sin nga magpadayon ang ilang pag hatag og mga uban nga wala natagaan. Daghan pa ang nanginahanglan nga sama kanako.
Oo, so salamat kaayo.
Salamat kaayo sa Ginoo.
Oo, sige, sige.